Pupunta kami ng Malico. Ayan, kasama ko si Aerox. Ayan. Pasikat na ng araw. Ayan, let's go. Punta tayo ng Malico. Alright.
We don't need to, we don't need to, we don't need to run away, Julie. Oh no, Julie. We just need to find our way to happiness, a place that we could be free. Oh no, no. 'Cause in my life, I spend money sometimes. I reminisce and cry when memories then die. I said in my life, it's family and I, then enemies and vibes. When memories then die, and I, there's nothing left to do, so I'll be dancing. Wanna change the mood, I no go wait for life to finish me, then tell me what to do. You know that I only got that one life, yeah. And that life lasts long as one night, yeah. And
Ayan, dito na kami sa Malico. Aerox natin kasama. Quality. Nasa tuktok na tayo. Ayan. Tapos bababa pa tayo dyan. So yan, kakain muna tayo. Ayan ang bulalo. Muusok-usok. <laughs> Na tayo. Ayan, may torta tayo, torta. So dito kami kumain. Masarap yung bulalo nila dito. Yan, diyan kami kumain. Magpunta kayo dyan. Dito kayo pumunta, kumain kayo dito. Masarap yung bulalo nila dito. Lagas-lagas. Yan. So, mamimita si Cindy ngayon. <laughs> Pili, pili. Ikot mo nga. <laughs> Oh. Oh, yan. Oh, ayun, oh, oh. <laughs> Yan, mamimit. Strawberry. <laughs> Ayan, oh, strawberry. Pinky strawberry. <laughs> Quality, quality. Oh, dahan-dahan ka din. <laughs> Oo, sa may tangkay daw. Ayun. Strawberry. Kainin mo na. <laughs> Kainin mo na. Putang ina, kainin mo. <laughs> Sabi ko. Ako, videoin mo. Ako, vlog ko to eh. <laughs> Kita, oh, basta iti mangan na eh.
Nagmutag pa, hidugmal.
Naglambag ka rin.
Wala naman. Wag, di, mandumi.
Hindi na.
Diba? Ayan, time check. Mag-aalas 9 pa lang, 8:40. Wala pang sikat ng araw. <laughs> Ayan, nasa strawberry farm kami. Nabsog ka, antig strawberry. <laughs> So ayan, natapos po kaming namitas at magpapakilo na namin at pagbabayad na po kami. Ayan, 400 nga pala isang kilo nila, 1/4 lang nakuha namin. Ayan, binabox na po yung kinuha namin. Pinipilian kung may mga bulok o may mga reject para hindi namin makain daw. Sobrang bait nila dito pag bumili kayo dito at pumasok pala kayo dito, may entrance pala, 20 pesos yung entrance bawat isa. Andito na pala tayo sa Camp John Hay. Ay, este, tangke pala ng MALICO. <laughs> Akala ko Camp John Hay kasi. Siyempre, magkakabit tayo ng sticker natin dito. Ang dami naman ng sticker dito, ah.
Nais lang po namin ipabatid ang aming pong mga rules and regulations sa loob po ng parking po ito habang nandito po tayo sa ating pong pamamasyal.
Upuan po.
Una po sa lahat, pinapabatid po namin na ingatan po natin ang ating pong mga personal na gamit, mga importanteng gamit, kagaya po ng cellphone, wallet, pera, bag.
May sticker na tayo dyan.
Pangalawa po ng ating parking.
So, nandito na po tayo sa loob. Ayan. Ayan po yung Camp John Hay ng MALICO. Parang parehas lang kasi sila. Kaya sinabi ko, yung makikita nyo lang dito, forest, yung mga puno-puno, yan. Yung tangke na malaki, tapos malamig dito, mahangin, yan. Yan yung makikita nyo lang dyan, magandang view, ganyan. At sobrang lamig dito, hindi sa Baguio na malamig lang, dito may halong hangin. Kaya dito na magtatapos ang aking vlog. Kung hindi ka pa nakapag-follow at nag-subscribe, mag-follow at mag-subscribe ka na para updated ka sa mga video ko. Peace!